Marami pong nagtatanong sa akin na paano nga ba makakuha ng account ID. Well, ito po yung account ID na kailangan natin na kunin para po kukita tayo dito po sa ating social media accounts like Facebook, TikTok, Instagram at iba pa na meron sa'yo ngayon. Ang gagawin mo lang ngayon, dapat lang maka-attend ka sa aming online screening para malaman namin na ma-qualified ka ba dito po sa sistema namin. I-discuss po doon lahat paano ka makakuha ng account ID sa maliit na halaga lang. Ang kagandahan dito, kapag maka-start ka na dito, ang gagawin mo na lang, mag-copy and paste ka na at mag-set ng appointment at wala ka ng product na ibenta. Hindi kailangan na mag-live, hindi din kailangan na maging content creator kung hindi mo naman kaya. Ang kagandahan dito, open to all po ito kahit isa kang estudyante, tambay, housewife, OFW, pwedeng pwede mo itong gawin as long as meron kang bakante na oras, at least 2 to 3 hours per day. At pwede ka nang kumita ng 20,000 to 50,000 per month, nakadepende pa yan sa effort at diskarte na ilalaan mo. Kaya kung interesado ka na matulungan kumita gamit ang social media accounts mo, mag-comment ka lang sa baba ng video na ito para ako mismo magturo sa iyo. Kaya see you in my inbox.